Ayan, nandito na tayo sa Southwoods. Ayan yung sasakyan guys, na kukunin natin. Puto bigas. Man malagkit. So ito na yung nabili ko guys, oh, sobrang nipis. So ayan guys, ang linis na ng sasakyan natin, ayan. Yeah, what's up guys? So samahan niyo ako sa aking biyahe ngayon. Pupunta ako ng Southwoods dahil magpapalit ako ng sasakyan. Uh, Fortuner ang kasing gamit namin kahapon dahil coding Friday. So nasa Southwoods yung sasakyan namin na isa, kaya pupunta ko ng Southwoods ngayon, magpapalit ng sasakyan. Ayan, palis na lang ako ng bahay guys. So ayan guys, nandito na tayo sa S L E X. Napakaganda ng panahon. Ayan o. Oh. So hindi gaano matraffic dahil Sabado ngayon. Ayan o. Oh. Ang luwag ng S L E X. So ngayon guys, dapat magpapalit ako ng gulong ngayon dahil uh, pudpud na masyado tong gulong nito. Kaya nilagay ko sa likod yung pudpud na gulong. Delikado na sa pangalong distance drive. Kaso lang nine o'clock ba daw mag-open yung tire shop. Kaya ipapaliban muna. Dahil may sundo ako sa airport ng eleven o'clock. Darating yung anak ni boss na babae. So magiging busy yung araw natin dyan palagi habang nandito siya. Dahil ida-drive ko yon araw-araw, pupunta ng mall kahit saan dito sa Manila. Ah, gagala yon. Drop ko kay boss sa office. So babalik ako sa bahay para sa kanya naman. Ayan, subaybayan nyo na lang guys yung buhay ko araw-araw dahil ah, malapit na ako ma-monetize guys. Salamat pala sa aking mga viewers. Ah, malapit na tayo ma-monetize sa ating YouTube channel. Ayan, so abang-abangan ninyo kasi Uh, siguro mga ilang araw na lang makukuha ko na yung requirements ni YouTube na four thousand watch hours dahil na-meet ko na yung one thousand uh, subscribers na, na nasa one eight na nga ako ngayon eh. So abang-abangan nyo lang guys. Ayan, nandito na tayo sa Southwoods, malapit sa Southwoods Mall.
One eternity later.
Ayan yung sasakyan guys, na kukunin natin. Ayan, ayan. So ayun guys, nagpapalit na ako ng sasakyan. Babalik na tayo sa Alabang. Ayan o. Ayan, ang pangit ng front camera ko guys. Di ko alam ano nangyari ito sa cellphone ko. So ngayon guys, madadaanan ko na naman yung tindahan dito ng ano, Puto Bigas. Uh, bibili na naman ako ng Puto Bigas. Ayun o. Mayroon na silang Puto Bigas. Hinto lang tayo saglit dito.
Ayun oh, meron na. Meron ng luto oh, puto bigas. Ayan, meron din silang suman. Bibili din tayo ng suman. Ayan, suman malagkit yan. Ano suman te? Malagkit?
Balinghoy, yung sa taas po malagkit.
Ah, ito yung malagkit. Ito yung puto bigas. Ayan. Ito naman yung balinghoy. Ayan, kamuting kahoy. Magkano dito sa ano? twenty-five din, dalawa?
Opo.
Ayan, nakabili na ako. So ayan guys, nakabili na ako ng puto bigas. Ayan, ang sarap. Ito naman ang suman malagkit. twenty-five ang dalawa. Yung puto, twenty-five din. Ayan, so ito na yung almusal ko. Hmm. Parang bahaw ah. Nabudol tayo, bahaw eh. Parang kahapon pa, hindi naman panis. Okay pa naman yung lasa niya, kaso lang parang bahaw. Ay, matigas na siya eh. Ang bago kasi nito, malambot. Fluffy ito, matigas na oh. Hmm, tigas na. May nadaanan din akong buko guys oh. Maraming tindang buko oh. Ayan. So bibili din tayo ng buko kahit isa lang. So ito na yung nabili ko guys oh, sobrang nipis. So ito ay malauhog. Ayan, so <laughs> okay na to. Dapat sana yung medyo makapal kaunti, may makain man lang tayo na laman. Ayan, okay na to. So itong suman guys ay bago oh. Ayan oh, malambot. Mm. At saka medyo mainit pa siya. Sarap.
A few minutes later.
So yan guys, nandito na ako sa bahay. So akyat lang ako tapos magbihis at magwawashing ako nito. Ayan, mas maganda yung malinis dahil uh, darating yung anak ni boss mamaya. Kailangan malinis yung sasakyan natin. Alright. So ayan guys, bababa na tayo dahil maglinis na tayo ng sasakyan. Ito yung pangsalo ng pawis natin sa ulo. Yan, pwede na yan. Medyo mabigat. Meron tayong dalawang basahan dito. Ito yung babasahin muna natin tubig. Ito naman isa pang tuyo to. Ito ang chamois. Ayan. Punasan muna natin ito ng basa. So ngayon, patuyuin na natin gamit ito. So ayan, tapos na tayo sa labas. So sa loob naman tayo maglinis.
So ayun guys, ang linis na ng sasakyan natin. Ayan. Mamayang ten forty-five, aalis na kami, pupunta na kami ng airport dahil eleven yung arrival ni Madam. So ayun guys, pababa na ako dahil uh, ten thirty daw kami aalis. Ayan, mauna na ako sa sasakyan. So nandun pa si boss sa taas.
One hour later.
So ayun guys, galing na kami sa airport. So hindi na ako nakapag-video dahil kasama ko si boss. So nandito na sila sa hotel ngayon, dinarap ko na. At uuwi muna ako sa bahay dahil uh, magla-lunch muna ako. So after one hour, babalikan ko na lang si boss dyan. Ayan, kakain muna ako sa bahay. twelve forty-five na, hindi pa ako nang nanghalian. At saka, yung almusal ko kanina, yung puto lang, puto bigas. So ayan, kakain muna tayo. So, masarap pa naman ang ulam namin.
Gulay.
Uh, lauoy. Sa Bisaya, lauoy. Sa Tagalog, laswa. Yan, kain tayo. Ayan, so ito yung ulam ko guys. Lauoy. At saka mayroon tayong ano, tuyo na nilagyan ng itlog tapos pinirito.
Wala ka.
Yun. Tuyo na tawilis. Nakatikim na kayo niyan. Ayan, so mayroon din tayong talbos na kamote kanina, salad. Ah, mayroon pang tira dito, udong. Alam niyo yung udong? Udong na may sardinas. Ayan. Ayan guys, kain tayo, kain. Ang kalabasa. Ang kulit ng aso namin. Nahingi. Hmm. Ayan o. Summer.
Ayaw, ayaw na siya sumama kagapon kay ma'am sa vlog.
Hmm. Nagsawa na siya sa pagkain niya. Yan o, yan o. Yan, tumayo na naman siya. <laughs> Ang kulit. Ito, dahon oh, dahon.
Daw ng saluyot sa alugbati.
Hmm.
Malunggay.
Tuyo. Kunat na.
Kunat na yan, kagapon pa kasi. Saan?
Hmm. So ayan guys, pupunta na ako doon sa hotel kahit hindi pa tumawag si boss. Uh, para pagtawag niya, nandun na ako. So doon na lang ako magantay sa labas. So yan lang ang kasya guys, oh. Ayan.
Ayan, tama-tama, tumawag na si boss. So ayan guys, yan lang ang entrance ng hotel, oh. So ayan, so dito lang tayo sa labas muna dahil ten minutes pa daw tsaka sila lalabas. So ayan guys, nandito na kami sa bahay ngayon. So uh, mamaya ulit may dinner sila si boss mga six thirty ng gabi. Tambay-tambay lang muna ako ngayon dahil ngayon ay alas dos pa lang.
Four hours later.
So ayan guys, naidadrop ko na sila dyan. Ayan, dyan sila mag-dinner ngayon. Wow, ang ganda ng ano dito, yung mga puno, may Christmas lights na. Ayan, so babalik ako sa bahay, doon ako magtambay. Tapos pipick upin ko na lang sila mga eight thirty daw. So tambay tayo sa bahay muna.
One hour later.
So ayan guys, nandito na kami sa bahay ngayon. Kaka-pick up ko na lang nila ni boss galing sa dinner. So ayan, natatapos din tayo sa ating obligasyon sa araw na ito. Ayan, kung bago ka pala sa aking channel guys, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit na rin ang notification bell para updated ka sa aking mga sunod na video guys. See you for the next video.